Hello, hello, hey guys! For today's video kay magluto-luto na sad ta. So mao ni amo ang sudan ron, guys, kay wala man tay kwarta. So ari ta sa batong nga mga ka low budget. So mao ra na siya, bombay ug ahos, mao ra gyud nato ang mga lamas, no. Dayon nagpalit ko og ginaling, mao ra na siya ginaling tag 40 ang putos. So dili ka na tanan ang akong gisuba kundi katunga ra gyud ana. So di ba low budget?
Sana all.
Kanya guys, mana na siya, guys, ug dukon jud ko ng ahos kay para makalasa, mas muhumot sama nako kahumot.
Sana all.
Mo na siya, guys, kay crave ba kog batong, so magluto ta. So maura na ako mga ingredients ha. Bisan maura na siya, pwede na na siya lamia. So mao ni ang frozen, guys, nga ginaling ato gyud na siyang kumot-kumuton kay ga frozen na jud na siya. Mao na siya gitawag kay gikumot-kumot. <laughs> So karon guys, ugasa na to ang batong kay nanimho siyang <clears throat> nimahong batong ha. So karon guys, sa painit ang kaha kay para ready na to tong mga lamas para ato na siyang ilunod. So pagkainit sa mantika, guys, ilunod jud na siya lamas. Sa mga bagong minyo diha nga di ka mamuluto, hala, tanawan ninyo akong video ha. Ay mo sigig hinlas-hilas din ha. <laughs> Mapas mo yung taon mo. So karon guys, ilunod na na siyang ginaling. Pagka brown sa mga lamas, ilunod ang ginaling ug paabuton po na siya nga ma-brown brown ang ginaling.
Sana all.
So, human na guys, kay syempre butangan siya ng patis. Tanawa na gud akong patis, guys. Oh, asin pa di ay uy. <laughs> Unya, abitsin para mas mulami siya, mas mulasa siya, di ba? Eh, gumana na mikos-mikos, guys. Ato na mo na siyang timplahan og patis. Akong patis nga daginuton ra jud kay na siya. Oh, awa. Sige panaginot, pero sige panaginot nakadaginot gyud. <laughs> Pero bisan nagkuwang ko sa patis, guys, pagkaluto ang nag-esperta dyan naglami sama kalami sa nagluto, sama na ko kalami. So karon guys, gilunod na na siyang batong mao na imikos-mikos na pud na siya, dayon naton siyang paabuton hantod nga mahubas ang iyang.
Sana all.
So mao na ni iyang naong, guys, no, nakahubas na jud ang iyang sabaw. So parte na jud na lamia, parte pagkahumuta sama nako kahumot.
Sana all.
Kanya mo na siya, guys, gimikos-mikos na nako siya kaya ako na siyang hapunon kay parte na yung gutuma. Parte na yung humot. Ha, sama jud nako kahumot. Uy, ano man jud uy. Nya na siya, guys, ako na siyang gihaon kay mag ready to eat na me. O, diba? Sold na ang ako ang 80 pesos, 40 nga batong, 40 pud nga ginaling.
Sana all.
Niya mo na niya ang iyang final look. So karon nagandam na ko sa akong bahaw. Ready to hungit na. So oh, nagkuwang na nga na guys no. So pasensya lang jud kay na nga. Dako ikaw nga basta kay lami jud akong batong ha.
Sana all.
Tanawa lang jud ko ninyo din ha. Mga data ko ninyo kaon pero saon man di man mo masulod sa cellphone. Tan-aw lang mo, watch and learn. <laughs> Unya guys, mo na na siya, guys, kasi lang na akong mata, guys, kay butan na nagutuma o ala ukay, hungit. O, di ba? Ano aja na siya ihungit, idali para dali mabusog.
Sana all.
Okay, ari na lang ko kuto, guys. Uy, gikapoy na jud ko over voice, voice over. Pero wala pa na siya nahuman ha. Tanawan niyo tiwas, sige niyo tanawan, makasala jud mo sa langit, minus 10 mo sa langit. Okay, sige na kay babay na kay gikapoy ko basta kay tanawan yung tiwas. Bye.
Hi guys, busog na si Mama dira. Awa. Gisugo ko Kuwag tubig dira, guys. Kinatukan siya tungod sa iyang kagutom. <laughs> Bye!